Good morning guys! Nandito ako muli sa Sebastian Pond. At uh, Easter Sunday ngayon. Kaya bukas may pasok na muli. Back to normal na. Kaya bago matapos tong Holy Week, makapag-fishing naman tayo. Kahit na isang araw lang. Uh, kararating ko lang ho. At uh, katatapos ko lang mag-set up ng aking uh, fishing rod. At pagkatapos ay gagawa na ako ng uh, bait natin o pain na masa. At tatry natin na magtilapiyang muli. So hopefully makahuli tayo kahit mga dalawa o tatlong pirasong uh, malaki, okay na ho yun. At yung mga maliliit to, i-release natin muna para mabigyan natin ng chance na lumaki pa. Alright? At uh, medyo mainit na. Tirik na araw, medyo tinanghali ho ako ng gising. Kaya susubukan pa rin natin. I'm sure makakahabol pa rin ako. Alright? Good luck po sa akin at sana swertehin tayo ngayong araw. Okay. Alright guys, ayan ang Sebastian Pond. Ayan na, may mga tao na, may mga anglers na, nandun ho sila sa kabila. Ayun, dun sa may, sa may maliit na kubo na yun. Dun sila mga nakapwesto at dito sa pupwestuhan natin, ayan, itong hilera na ito medyo uh, nandito araw ngayon eh. Pero dito ho tayo po uh, pupwesto sa dating pwesto natin. Ayan, kung saan tayo nakahuli ng alien. Ayan, so far maganda pa ang tubig, kalmado. At medyo mataas ang tubig ngayon. So uh, sana uh, makagat ang mga isda at nang walang mabokya sa aming mga nag-fishing ngayong araw. Alright, gagawa lamang ho ako ng uh, pain natin. At pagkatapos, pupukol na ho tayo dito sa Sebastian Pond. Alright guys, ayan, nakagawa na tayo ng uh, masa. Ito ho yung papain natin. Ayan. Masa ho tawag namin dito. Gawa ng uh, mga lumang tinapay ho yan na nilagyan ng uh, harina. Ayan, yan ho ipapain natin. Mamasahin mo lang ho na ganyan yan para kumunat. Ayan, pagkatapos niyan, pwede nang ipain yan sa isda. Ayan, nakaredy na yung ating pamingwit. At uh, pupukol na lang ho tayo. Alright, sana may mahuli tayo ngayong araw na ito, kahit mga ilang piraso lang. Ayan, at tayo maglilibang lang naman. Alright. Ayan, abangan nyo yung mga magiging kaganapan.
Okay, ayan, unang hagis. Huwag sanang sumabit. Alright. Alright guys. First catch. Hmm. Mamaw. Aray, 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 aray. Huwag ka na malikot. Hmm, nakatusok yung isang hook sa akin. Buti na lang, barbless gamit natin guys. Alright. Ang lapad. Okay. Alright guys, ayan, may nahuli tayo. Ayaw lumutang. Tingnan natin kung ano to. Mukhang Johnny na naman to. Ayan oh. Ang bigat. Parang yung dati. Hmm, Johnny nga. Ayaw lumutang. Wisit. Hmm, sasabit ko pa ako ha. Hmm. Napag janitor. Ang sarap ng labanan. Alright. Nadali. Gasgas ang linya. Mm-hmm. Bigat. Okay. <laughs> Another manager, N A or A B P. <laughs> Parang mas malaki ito kaysa doon sa last time na nahuli ko. Ah. Nga, tanggalin lang natin sa hook. Papakita natin sa inyo. Mukhang mas malaki nga ito. Yung last time na huli natin, mamaw. Mukhang mas mamaw ito.
Bah, kumawit. Ayun. Gagasgasin mo pa yung linya ko eh. Yan. Alright guys. Ayan o, tingnan nyo kung gaano kalaki ito. Kung mas malaki yung nahuli natin last week, mas malaki ito. Hmm. Ayan o, janitor fish. Ah, hindi na janitor ito. Manager na ito. Ayan. Hindi na ho natin ibabalik ito sa tubig. At mabilis magparami ito. Ah, kung minsan kumakain din ng mga similya ng mga isda ito eh. Kaya itatapon na lamang ho natin ito sa lupa para mamatay na at maging pataba. Alright. Ayan, ang laki. Oh, haba. Hmm. Dal- mahigit dalawang palad ko. O kamay ko. Alright guys, Mayan cichlid. Ayan, nahuli natin. Ayan, gandang isda ho nito. Ayan. At medyo malaki na siya, oh. Hmm. Ayan. Yan o ang Mayan cichlid. Parang uh, uh, member din siya ng uh, tilapia. Kaya lang oh, mas maganda ito. Ayan. Ayan, nahuli natin. Pero i-release din ho natin para lumaki pa ng husto. Binasa pa ako. Ayan. <laughs> Alright guys, fish on. Kaya alam mukhang maliit. <laughs> Alright guys. <laughs> Dalawa. Pareho pang mayan. Nahuli natin. Alright guys, fish on. Maliit pa. Alright. Alright guys, fish on. Alright. Tilapia.
Alright guys, ayan, naubos na yung baon nating pain. At uh, tapos na rin ho tayo mag-fishing. Time check, uh, siguro mga past twelve na. At uh, tayo ay uh, pauwi na. So far hindi naman tayo nabokya. May mga nahuli naman tayo kahit papano. So papakilo lamang ho natin. Pagkatapos ay babayaran. Tapos uuwi na ho tayo. Ayan, papakita ko sa inyo yung mga nahuli natin. Na hindi man karamihan pero ang maswerte doon ay uh, hindi tayo nabokya. Okay? Alright guys, ito yung mga nahuli nating tilapia. Ayan, hindi man siya karamihan pero okay na rin ho at mga good size na rin. Ayan. Ayan, para makita nyo ng husto. Ayan. Ayan ho, yung mga huli natin. Ilang piraso lang. Okay na rin ho yan at tayo na may naglilibang lang. Ayan. Ayan, dito yan sa Sebastian Pond. Alright. Ayan po. Ayan, may mga kasama pa tayong mga nagpi-fishing. Ayan, eh, tayo ho ay pauwi na dahil uh, naubos na yung ating pain. At uh, babalik na lamang tayo sa mga susunod na linggo. Okay? Ayan, this has been Fish and Vape. Ayan, maraming marami pong salamat sa inyong panunood. At uh, magsama-sama tayong muli sa mga susunod ko pang i-upload na video. Alright, thank you so much.